Mao ni uhong diri ron sa Barangay Bagtik, dagko kayo. Tawa mga guys oh. Ko dagko kayo no. Hmm, kita mo ani guys oh, masaya masilungan na to guys oh. Oh. Oh, dako kayong uhong diri guys. Dako kayong uhong Bagtik ba oh. Masilungan gyud nimo. So napa sa napay uhong sa oh. Oh, dako gyapon na guys. Tapos unahan guys. Tanawan nyo guys, oh, uhong dagko kayo. Oh. Yan na pa dito sa pipikas guys oh. Dako kayong uhong guys no. Kita mo guys. So mao ni uhong diri sa Barangay Bagtik no, San Remigio, Cebu. So mo ni akong gi oh. Kita mo na oh, dako kay punuan sa uhong no. Hmm, dako kay punuan no. So na pay ubos oh, sa ubos oh, no. Pwede ra lingkuran. Oh, nakuha kayo guys. So kita mo na guys. Ah, uh, mo. Oh, pagkadako ng uhong nga guys. Ha. No. At taning tanaw diri sa likod. Ah, sa babaw. Mm, dara guys oh. Oh, klaro kayong uhong. Dapat oh. Ito mga lingkuran. Sa lingkod lang ta diri. Lingkod ta diri sa uhong guys. <laughs> Lingkod ta diri sa uhong. Magpaabot ta sa atong gihatod diri.